Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Isa sa mga hindi malilimutang kataga ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal na naiukit na sa kulturang Pilipino. At sa pagbabalik ng Siyensikat, dito iikot ang ating unang kwento. Sa kulturang meron ang Del Carmen Siargao, samahan natin si Diego sa kanyang pakikiisa sa Bakhaw Festival. Bibisitahin natin ang Del Carmen Mangrove Forest. Kikilalanin ang mga eksperto mula sa D O S T, N R C P at mga kinatawan ng L G U. At aalamin kung paano tinuturuan ang mga kabataan tungkol sa pangangalaga ng kalikasan gamit ang mga science-based learning materials tulad ng workbooks, videos at mobile apps. Kaya sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, samahan natin muli si Diego para mas kilalanin ang mga proyekto at taong nasa likod ng biodiversity efforts sa Del Carmen, Siargao.
Masayang pagbabalik mga ka-D O S T Barkada. Welcome to another season of Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. And we're kicking things off with good vibes. At syempre, bago ang lahat, once again, this is Diego with a J. At sa ating unang episode, bumisita tayo sa Del Carmen, Siargao para makisaya sa makulay na selebrasyon ng taunang Bakhaw Festival. Tuwing Hulyo, buong komunidad ang nakikisalo sa kasiyahan. Pero higit pa ito sa sayawan at kainan. Ang Bakhaw Festival ay isang tribute sa ating mga bakawan o mangroves. Tahimik ngunit makapangyarihang tagapagtanggol ng mga bayan tulad ng Del Carmen laban sa storm surge at pagbaha at bilang bisita. Siyempre, hindi tayo pwedeng hindi makisali sa saya. Habang tayo nakikisaya, silipin din natin ang mga kwento sa likod ng selebrasyon. Mga proyekto, tao, at agham na nasa puso ng Bakhaw Festival. Siargao, hindi lang sikat sa surfing at white sand beaches, kung hindi pati na rin sa rich natural resources. Sa Del Carmen, makikita ang pinakamalawak na mangrove forest sa buong Pilipinas, with over four thousand hectares.
Para maprotektahan ito, nagsimula ang collaboration ng Del Carmen L G U at N R C P noong twenty seventeen, kasama ang D O S T para sa isang biodiversity research. Pero paano nga ba nagsimula ang proyektong ito? Kilalanin natin ang ahensya ng D O S T na namuno sa proyektong ito.
Pong karangalan na maipakilala sa inyo ang aming ahensya, ang Department of Science and Technology, National Research Council of the Philippines. At uh, kami po ay ahensya ng pamahalaan na nagtataguyod ng tinatawag nating basic research. Sa loob po ng tinatawag nating National Harmonized Research Agenda of the Philippines, isa po sa component nito yung tinatawag nating National Integrated Basic Research Agenda. Ang N R C P po ang tagapagpatupad nito. At kami po ang nagbibigay ng pondo sa mga nais na maglathala. Ito pong policy research uh, program na aming pinondohan para sa Municipality of Del Carmen sa Siargao ay isa pong kahilingan ni Mayor Coro. No, nagsimula po ito sa isang tanghalian <laughs> kasama po si former Executive Director uh, Mayet Sumagaysay at saka ang aming pong ilang mga kasamahan dito sa N R C P. Nagpulong po sila at uh, nabanggit po ni Mayor Coro na meron siyang naisip na kailangan pag-aralan sa Siargao. At ito po yung biodiversity nila, lalo-lalo na yung uh, mangrove forest nila, at ang iba pang mga dapat tingnan ng ating mga siyentipiko para magkaroon ng mga akmang ordinansa upang protektahan ang mga nasabing biodiversity. At mula dun sa usapan na yon, nag-request po si Mayor Coro at as the saying goes, it became a very good project and we're very excited about the, the prospects, the future of this uh, endeavor.
Mula sa pamahalaan hanggang sa karagatan, makakausap naman natin ang Menro ng Del Carmen at isang dating mangingisda na ngayon ay bangkero na. Pero alamin kung paano nagbago ang buhay dahil sa mangrove protection. Alam nyo ba, napakahalaga ng papel na ginagampanan ng mga mangrove sa ating marine ecosystem. Bukod sa pagiging unang depensa ng mga coastal communities laban sa bagyo, nagsisilbi rin itong breeding ground ng iba't ibang lamang dagat. Ang Del Carmen Mangrove Forest ay tahanan din ng iba't ibang species ng reptiles, kasama na ang saltwater crocodile. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman daw sila agresibo at bahagi sila ng natural na balanse ng kalikasan.
Sa tulong ng proyekto ng D O S T N R C P, mas nalaliman pa ang pag-unawa ng komunidad sa biodiversity at kahalagahan ng kanilang kapaligiran. Ngayong araw, makakakwentuhan natin ang isa sa mga nangunguna sa mga inisyatibong ito, si Miz Gina Barquilla, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer ng Del Carmen, Siargao. Okay, ba- pero bakit bakit kayo napamahal sa mga sa mangrove?
Pinaglaban. Okey. Ah, sa totoo lang talaga sir, since hin yung background ko hindi ako environment related, pero sa nag-work na ako dito sa L G U, nakita ko paano nakatulong yung mangrove at saka ang sitwasyon ng community na naghihirap sila ngayon, hindi man sila nagiging na, na, yumaman, pero naraos nila yung, yung sabi na natin kahirapan dahil sa tulong na rin sa mangrove, yung transformation sa buhay nila.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mangroves. Mhm. Ano po naging impact ng research ng N R C P dun sa awareness ng mga tao about mangroves?
Okay, a- additional learnings bali na ay may mga community na, na alam ni, alam na nila na ang mangrove ay importante lalo na kung merong bagyo.
Mhm.
So, ang sa N R C P nadadagdagan na isa na na huwag talaga galawin or i-destruct yung mangrove areas kasi maraming nakinabang din na mga yun, yung flora and fauna bali.
Mhm.
Halos lahat nandito pa sa mangrove area ng Del Carmen.
Mhm.
Ang community, isa na talaga sila na kasama na sila sa campaign ng pagpoprotect. Na alam na rin nila kahit parang sobrang technical yung sinasabing nag-apply si Del Carmen ngayon for Ramsar, yung International Recognition of Wetland.
Mhm.
Kasi ang pinaka-purpose talaga doon ay merong protection talaga na additional protection kung ano pa yung bagay na i-support dito sa mangrove areas.
Yes. Mhm. Mhm.
Kasi scientifically, hindi naman talaga kami expert.
Sa pamamagitan ng mga clean-up at mangrove planting ng L G U, Menro at People's Organization, napapanatili ang kalinisan at buhay ng mangrove forest sa Del Carmen. Pinapalawak din ang awareness sa pamamagitan ng I E C sa mga barangay at paaralan.
Walang makatumbas kahit millions of concrete, ah, barrier compared to mangrove na natural.
Mhm. Wala pong
Maano, malulusaw man siya pero babalik lang siya.
Aha.
Kas, oh, tut, oh, mag, mag, ano lang siya, yung natural lang niya na babalik siya, basta wag mo lang galawin.
Tutubo ulit. Mhm.
Experience talaga yun sir ng every, yung bagyo na marami, ah, yung mag, may malaking alon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siya yung nakaano talaga, malulusaw man siya, kawawa nga eh. Kaya mahalin talaga yung mangrove, dapat mahalin siya kasi nakapag-protect talaga siya.
Mangrove. Mhm. Isa sa mga nabanggit ni Miss Gina ay ang pagkakaroon ng mas maayos at matatag na kabuhayan para sa mga residente ng Del Carmen. Mula sa dating pagsasagawa ng illegal fishing at pagbebenta ng mga pinutol na mangrove, nagbukas ito ng mas magandang oportunidad tulad ng pag-ooperate ng bangka para sa mga turistang dumadayo sa lugar.
Isa si Sir Jesus sa mga residente ng Del Carmen, Siargao na tuluyang nagbago ang buhay dahil sa proteksyon at pag-aaruga sa mangrove forest ng kanilang komunidad. Pero sir, yung hanap buhay nyo pala ngayon, hindi nyo ito yung hanap buhay nyo talaga.
Hindi.
Ano sir yung hanap buhay dito dati? Bago pa tong naging hotspot ng mga turista.
Han ang hanap buhay namin nung una, kuwan, dati legalista kami.
Oo.
Magkuhan kami ng illegal fishing, yung mga dynamite ba.
Mm. Dynamite fishing.
Oo.
Mm.
At saka madalas namin panginabuhi, yung kuwan, illegal mangrove, sir.
Oo.
Pan-export namin sa kuwan.
Anong ginagawa niyo sa mangrove?
Ang ginagawa namin sa mangrove, um, kuwan nun, bitak-bitakin at saka ipankuan para pan, pan, pankuan, sir, sa doon mga bikiri gani.
Oo. Puputulin.
Pagka ngayon, two thousand twelve, nag, nag umpisa na ang kuan tourism.
Tourism.
Oo.
Mm-hmm.
Dito na nakakuan kami ng hanap buhay na. Dati nagbantay dagat ako kay marami ang kuan, marami ang mga ilegalista, hotspots.
Mm-hmm. Oo. Paano niyo sila hinuhuli, sir? Kunyari, kita niyo na na may illegal fishing. Paano po lalapitan niyo tapos?
Lalapitan, oo, kuan namin. Takbuhan ng bangka, kuan, oo.
Ah.
Pag makahuli kami ng mga kuan, minor lang na mga fishing, yung mga kuan triple net, mayroon penalty na municipal ordinance.
Mm-hmm.
O wala nang kuan.
Mm-hmm. Paano niyo, sir, naisip na hindi na maganda tong ginagawa ko?
Isip namin, sir, kay pag mag magsayanayad kami, lahat ng isda ma, mamamatay urot lahat, oo.
Namatay. Mm-hmm.
Yeah.
Tapos yung mga mangrove, sir, noon, syempre, ang dami ng mangroves dito.
Ang mang, oh, ang mangrove nung una, mangrove pa ang bu-, hanap buhay namin, wala nang mangrove na malaki.
Mm.
Kun, mga li-, maliit lang, oh.
Ah, maliliit na.
Ngayon, mm, marami, marami, oh.
Kasi marami talagang nag, uh, ano na mangrove.
Pan, ito, ito na mga bangkaan amin kuan sa Surigao pan-export, Kibali, oh.
Mm-hmm.
Ngayon, pag kuan na, kuan umpisa ng tourism, nagkuan na kami, nagtatanim, mga mayor, maestra, mga kuan, mga P Os, oo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ano naman, sir, na itulong nung ganyang kagandang mangrove sa inyo?
Ang naitulong sa amin, sir, naranasan ko, sir, yung pag dumating sa amin, enjoy na enjoy sila mag tingnan nila ang mangrove.
Bangka.
Oh. Yan ang nakabenepisyo sa amin.
Mm-hmm.
Pag bantay dagat, na narakrakan man, na-strapping kami sa kuan, oh, saka magasin na-strapping sa amin bahay.
Oo. Mm-hmm.
Kay ako makibali ang team leader sa bantay dagat.
Mm-hmm. Ano na lang gusto niyo sabihin sa mga kabataan?
Kuan.
Kanila?
Ang kuan na sa mga kabataan ngayon na kung sino man ang nakarinig, ang akin lang, ang pinakauna yun, mag-aaral. At saka kuanan mga ugali na mga sakto, tulad ng hanap buhay namin dito sa Del Carmen na magkuan kami ng mga guest.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kailangan may mga respeto tayo sa mga bisita para mamimiss nila ang mga pagkuan dito sa Del Carmen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Para bumalik, sir.
O
Paano naman, sir, tungkol sa mga mangrove at saka sa pangangalaga sa dagat?
sa mangrove, ang sabihin naman na hindi na natin kuanin ang mangrove.
Mm-hmm.
Mahalin na natin kay para makatabang ito sa panhanap buhay, kay yan ang dadadayuhin ng mga kuan turista.
Turista.
O pag walang mangrove, walang mangyayari.
Ang kwento sa likod ng mga kaalaman. Makakausap natin sa ating pagbabalik ang mayor ng Del Carmen, ang D O S T N R C P team at isang kabataan na mismong nakinabang sa mga learning materials.
Ang gandang mapakinggan mula mismo kay Jesus kung paano nagbago ang kanilang pananaw sa halaga ng mangrove sa buhay nila mula sa illegal fishing. Ngayon ay kasama na sila sa pangangalaga ng kalikasan. Hindi lang para sa sarili nilang kabuhayan, kundi para sa mga susunod pang henerasyon.
Isa sa mga trending ngayon ay ang intentional tourism, kung saan ang mga turista ay hindi lamang bumibisita para maka-experience ng adventure, kung hindi upang tuklasin ang kasaysayan at kultura nito. Ang ganitong pag-unawa ay hindi lamang nagbibigay ng mas malalim na layunin sa pagbisita, kung hindi nagbubukas din ito ng kaalaman at pakikibahagi sa environmental conservation at cultural preservation initiatives. Ito rin ang isa sa mga layunin ni Mayor Coro mula nang siya'y maupo bilang punong bayan. Prioridad niya ang pagpapahalaga at pangangalaga sa mangrove forest ng Del Carmen para sa kapakanan ng mga mamamayan. Ang mga inisyatibong ito ay hindi lamang para sa kasalukuyang henerasyon, kung hindi, pati na rin mismo para sa kinabukasan ng mga susunod pa.
We have to start also might be protecting our culture, and in the process, in doing so, we might be able to preserve further the environment we wanted to protect.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi now it's culture-driven. Ito yung history natin, ito yung heritage natin, it's related to our family, to our memories.
Yes. Mm-hmm, mm-hmm.
And if you want to share those memories with your children, you start protecting natural habitats and, and, and the mangroves that you grew up.
Mm-hmm.
You get vindicated nga when certain events happen that you don't want to happen.
Happen, yeah. Mm-hmm.
Nakikita nila na you're grateful that you, you did take the first step.
Yeah. Yes.
The hardest thing you did before eventually saved you.
Saved you, basically. Yeah.
Oh, sabi nga namin sa kanila, oh, di ba? When we started protecting nature, it protected us back.
Mm-hmm. Speaking of data and protecting yung nature, how, how did yung N R C P and Del Carmen started yung collaboration in making yung mga, um, apps?
Mm. We, we first wanted to understand the data, so we had to make sure that we could secure funding to get the best of the best in terms of scientists.
Mm-hmm. Mm-hmm.
How do you validate what you're doing something right? Do you wanna do it uh, local award lang, may honor ka, bigyan ka ng innovation, ganyan?
Mm-hmm.
Or you benchmark against a global standard, which is Ramsar for wetlands.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So if we do Ramsar, sabi ko sa kanila, then we must have done something really, really right. But for us to do Ramsar, we need to have a new set of data that will tell us if what we have been doing for over a few years is really impacting the ecosystems we wanted to protect.
Mm-hmm.
The most important is, ano eh, are we meeting the standards that everybody's saying that we must meet globally, hindi locally?
Tsaka, system ng ano. Mm-hmm. Locally.
Ginawa namin yung prosesong yan, edi okay na. Tapos na-realize mo, ang dami-dami mong data. So anong gagawin natin dyan? Sabi na, baka pwede tayong gumawa ng ano, workbook, pambata.
Mm-hmm.
Ang term ko talaga, how do you make a one-year-old appreciate the data?
At syempre, kasama rin natin ngayon ang communication team ng D O S T N R C P sa pangunguna ni Sir Joselito A. Cartesiano.
On the actual use of this knowledge product, like our twenty-one science videos, game app, and the workbook, is based on the, the most essential uh, competency required by the Department of Education. On the, uh, on the uh, workbook, the twenty-one science video, and the game app uh, being deployed in Siargao del Carmen, ito ay uh, naaprubahan na ng, ng Department of Education ng Siargao at ito ay ay dineploy na sa several uh, several schools in Del in Siargao del Carmen.
Kasama rin sina Miss Jenny Lay Daquioag at Sir Jamar Garcia na magkukwento kung paano nila pinlano at ginawa ang mga materials na ito at kung ano pa ang susunod na steps sa kanilang advocacy. Pakita nga natin, sir. So ito yung isa sa mga results of that research. So ito yung Siargao Biodiversity Workbook. And I love na meron sila ditong worth more than gold.
Lahat naman tayo, no, nakaka-relate sa kwento. Gusto natin ng stories. Yung ginawa namin, tiningnan namin kung anong magandang kwento for this. So, since gusto natin din i-reach yung mga bata, no? And then, even kasi yung mga matatanda din, okay din naman sa kanila yung mga uh, animated stories, no? So, yun yung, yun yung tinap natin doon sa twenty-one Science videos na ikwento nila, parang dinidescribe, no, ng mga animals yung kanilang character, and from that, uh, from the perspective ng
Oh, so may character na animal, sila yung nagkukwento mismo? Kung sino sila?
Yes.
Yeah.
Ah, okay, okay.
Tapos uh, yung yung voice nila, no, sila yung nagsasalita, pero galing yun sa uh, data na ginawa ng mga researchers natin.
And yung data na yon is also here sa
Yes.
Mm.
workbook na to. So can you kindly walk us through ano ba yung mga makikita natin dito sa workbook na to?
Actually, with the hundreds of uh, flora and fauna determined or identified in the area, we're able to just capture twenty-one, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, featuring po yung ating birds, reptiles, amphibians, mammals, marine fishes, arthropods, and crustaceans. So, uh, seven type of animals po yan, yung na-feature natin.
Crustaceans, okay. Mm-hmm.
But overall in this book po, we're, we already have uh, twenty-one, no, na fauna or animals na tig-tatlo per type.
Mm-hmm.
So, yes, opo.
So all having their descriptions, all having their life cycles, kung paano sila buhay, itsura, kulay.
Yes. And kung ano po yung kanilang current status. For example, Are they endemic?
Ah, okay.
Are they threatened?
Mm-hmm.
Oo. So mahalaga din po malaman natin dito sa community natin na ganito na lang po yung natitira, no, na number of klase ng animals dito sa area natin, and that we need po to conserve them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi pag nawala po sila, totally extinct na.
Extinct talaga sila.
Yung ating mangrove po ay naka-feature naman siya sa ating game app. So yung game app po natin, available po siya sa Google Play and sa Apple Store.
Yun. Mm-hmm. Mm-hmm.
O, for free.
Apple Store. Mm-hmm.
Opo. So dun po sir, nakalagay kung paano siya protektahan, paano siya i-conserve.
Mm-hmm.
But overall, we just featured three type of uh, bakawan or mangrove po dun sa game app.
Mm-hmm. Yung pinaka-common dito sa mismong ano.
Common, yes po. Yeah.
Ano pa po yung mga future nyong gustong mangyari with this project? Kasi syempre, we don't wanna stop here. We don't wanna stop dito sa Del Carmen. Kasi yung, yung Siargao is uh, number one, big island, and also there are other parts of the Philippines na meron silang ganito na probably have the same problem.
Mm-mm. As for the future plans po nitong um, I C materials natin, actually we have um, expanded not to uh, Del Carmen alone, but also to other parts of Siargao.
Mm-hmm.
And for um, the expansion, not only in Siargao Island, but also in other parts of the Philippines.
Mm-hmm. Yes.
Actually, yun po yung kagandahan niya eh. Kasi if the other L G U po na uh, makita nila yung kahalagahan nito, yung importance, and even the impact, opo, they can request, no, to do the same in the area.
Mm-hmm. Yung impact. Yes. Sobrang nakakatuwa ng isipin na nagsimula ang lahat ng ito bilang isang research project, pero ngayon, may potential na itong maging basis ng iba pang similar na projects sa future. Imagine niyo, isang library na puno ng books, games, at videos ng iba't ibang lugar sa Pilipinas na pwedeng gamitin ng kahit anong generation para mas maintindihan nila ang komunidad na ginagalawan nila at kung paano ito mapapangalagaan para sa mga susunod pa. We protect to be protected. As we take care of nature, nature in turn will take care of us. But as ideal as it may seem or it may sound, this takes hard work, dedication, and cooperation to make it happen. At nakita nating buhay na buhay yan dito sa Del Carmen. Nakita natin ang hirap sa pangangalaga sa mga mangroves, ang hirap sa pagpapaalam sa mga mamamayan ng kahalagahan ng kalikasan. And the cooperation it takes from the national government down to the local government units for the sustaining of conservation efforts.
But we have learned that just like the species here in these mangroves who have a specific purpose, a specific purpose to live by, we too have a specific purpose to fulfill. And that is to work hand in hand to protect and to cultivate this beautiful, this pure, and this heavenly place we call home.
Mula sa pakikisaya sa taunang Bakhaw Festival sa Del Carmen, may mas malalim tayong natutunan sa mga nakausap natin. Mula sa L G U, D O S T experts, mga residente at mismong mga kabataan. Ito ay ang hindi matatawarang halaga ng mangrove forest sa buhay ng komunidad ng Del Carmen. Isa sa pinakatumatak sa akin ay kung paano nakaugnay ang buhay ng mga tao sa buhay ng mangrove forest. They thrive together. Kung walang taong mangangalaga, mawawala ang mga gubat. Kung mawawala ang gubat, mawawala rin ang proteksyon para sa komunidad. And just like how they plant new mangroves for the next generation, they also plant knowledge, information, and values in the minds of the youth. At dito mapapatunayan nating tama nga ang mga kataga ni Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan kapag ang naituro sa kanila mula sa murang edad ay para sa magandang kinabukasan. Para sa pagpapatuloy ng pagmamahal at pangangalaga sa kanilang kapaligiran, muli, ako po si Secretary Renato U. Solidum Junior ng Department of Science and Technology o D O S T. Samahan niyo kaming muli sa susunod na linggo upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One D O S T for you, solutions and opportunities for all.